The subscriber cannot be reached.
Guys, for today's video, ayan, ang arte. So, ayan mga idol, for today's video, so, naiinis na kasi ako ngayon sa mga pag-open ko ng Facebook. Talaga may mga makikita tayong mga scammer ngayon na nagkalat sa social media, sa Facebook, sa mga group chat. Kagaya nito guys, kung wari may sakit yung anak nila. So, ayan. Ayan. Kung wari may sakit, humingi ng tulong. Nadinggi na yung anak niya, nasa I C U. Ano ba yan? Diyos ko Lord. Huwag naman po tayo mang-scam ng mga ganito. Kawawa po yung pamilya niyo, pinapakain niyo sa masama. Galing sa masama. Ayan. Ayan, ipopost natin yung pangalan niya. Itong litratong to. Matagal na siya. So, halatang scam talaga. Ayan, sa mga idol, kapag may ma- makita kayong ganito, ang gawin nyo po, bago kayo tumulong, alam ko naman na may mga kababayan pa rin tayo na may mabuting puso na tumutulong sa mga kagaya nitong nakikita nila sa Facebook. Pero ang gawin natin mga idol, bago tayo tumulong sa kanila, alamin muna natin kung totoo nga bang nasa ganitong kalagayan yung anak niya. Ang gawin niyo po bago kayo tumulong is maki-video call muna kayo na ipakita kung totoo nga bang may sakit. Kapag hindi sila pumayag, ibig sabihin nun, scam yun. Kagaya nito guys. So, ang gagawin natin, kasi tinawagan ko na siya, isang ginawa ay pinapatayan tayo guys. So, ibig sabihin, scam to. Kasi kung hindi to scam, sasagutin niya to at kakausapin tayo. Diba? Kahit ako guys, kapag may tumawag sa akin, sasagutin ko kasi nangangailangan ako ng tulong. Kapag ganito, scam to guys. So, hindi niya sinasagot yung tawag natin. Tinatawagan natin siya, tatlong beses natin siyang tinawagan. Ang ginagawa is pinapatayan tayo. So, yun. So, mag-ingat po tayo, lalo na ngayon ay nalalapit na ang Kapaskuhan. So, marami tayong makikitang ganito. Bago tayo tumulong, magbigay sa kanila. Hindi naman po masamang tumulong, pero sa tamang paraan po. Sa mga kagaya nito, alamin niyo muna kung totoo nga bang may sakit. Kasi naglipa na talaga ngayon, kahit saan ka tumingin sa mga group chat, talaga may mga makikita kang ganito. Ayan. So, scam to guys. So, wag na lang tayong maniwala. So, ang ginawa ko mga idol, yung GCash dito, tinawagan ko siya ng tatlong beses. Ang ginawa is pinapatayan tayo.
Ayan na guys. Mm-hmm.
The subscriber cannot be reached.
Pinapatayan tayo guys. So scam nga talaga to. Kasi kung hindi siya scammer, hindi dapat tayo pinapatayan. Dapat kinakausap tayo. Tatawagan ulit natin guys. So ayan, tatawagan ulit natin. Wala na, naka, pinatay na yung cellphone. So mga ganito talaga guys, mga scammer talaga. So nang mumodo sila sa mga group chat, parang humingi ng tulong, kunwari may pinupost sila na anak nila na may sakit. So sa mga tao po na may mga mabuting puso, siguraduhin niyo po muna kung totoo nga ba yung mga pinupost nila sa Facebook. Kasi minsan yung iba talaga kagaya nito, scammer to. So dapat siguraduhin muna natin bago tayo magbigay ng pera. Kasi sayang din yung ibibigay natin. Ayan, pinatayan tayo guys. Ibig sabihin scammer talaga to. Ulit, tatawagan ulit natin. Try ulit natin. So yan, so yan guys, tatawagan ulit natin kung, kung sasagutin na ba ngayon. Loudspeak natin. Patay na to siguro. Ayan na, ayan na. Sagutin. Scam is gone. Come, come. Scam, come.
The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again later.
So, pinapatayan talaga tayo guys. Ayaw tayo makausap. O, di ba kung totoong may sakit talaga yung anak niya, sana sasagutin niya yung tawag kasi di ba may mga taong tutulong sa kanila. So, talagang scam to. So, halatang scam talaga siya. Di ba?
Grabe. Bakit kaya may mga ganitong tao na idadaan nila sa masamang para, pamamaraan para lang may mapakain sila sa kanilang pamilya? Diba? Nakakalungkot lang na kapwa Pilipino ini-scam. So ayan mga idol, so hanggang dito na lang tayo. So ang payo ko lang sa inyo guys, bago kayo tumulong sa mga nakikita niyo sa social media na mga ganito is alamin niyo muna kung totoo. Huwag po tayo basta-basta tumulong, okay? Hindi masama tumulong kung nakikita natin na totoo talaga yung tutulungan natin. So ayan mga idol, kasi mabait naman tayo, kaya nanigurado lang talaga ako. Kasi ako bago ako tumulong mga idol is sa mga ganito is tinatawagan ko talaga. So marami na akong tinawagan, ang ginagawa is pinapatayan. So ngayon ko lang siya na gawa ng video, naisipan ko lang. So kapag na may nakikita kasi akong ganito, talagang naawa ako guys. So ang ginagawa ko is tinatawagan ko sila. Ang ginagawa naman sa akin is pinapatayan ako. So masama, maano lang, masama lang sa loob na kasi kapwa Pilipino niloloko natin. So yung mga gantong nakita ko sa Facebook is wala pa talagang totoong may sakit. So ang ginagawa is pinapatayan talaga tayo. So ayan mga idol, hanggang dito na lang tayo. Mag-ingat na lang po tayo sa mga ganitong modus dahil magpapasko ngayon, uso ang mga scammer ngayon naglipana. So ayan mga idol, bye-bye! So ayan, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe at i- at i-follow ako sa Facebook para po updated kayo sa ating mga susunod pang video. Bye!